Hi, Pres.
Ba't ganyan suot mo?
Bakit? Pogi ko ba?
Di tayo mag-outing. Gagawa tayo ng research. Mas ma. Hi, Emil!
Hi, Emil!
Di ko pala nasabi, gagawa rin sila dito. Umupo ka na dyan. Ano yung dala mo, Emil?
Ah, ito ba? Pagkain.
Ayun, sakto. Be, labas mo na yung juice. Tiyan! <gasps> Oh my gosh! Tatlong flavor? Very good ka dyan, Mi! Ano? Magmemerenda na agad kayo? Wala pang nasisimulan? Mamaya na yan. Tatamarin lang kayo eh. Excuse me, madam. Ang juice na to ay nagpapaganda ng mood at nagbibigay ng energy. Corrected by and Glaxunte has glutathione, collagen, vitamin C, L-carnitine, green tea, vitamin B, goji berry, ginseng, and zinc. Ang galing mo dun, be. Next naman. Recite the periodic table of elements. Um, next question, please. Hala, bagsak ka na, be. <laughs> Sige na, inumin nyo na yan.
Ay.
Ano pa magagawa ko? Tinimpla nyo na eh. Ito sa'yo, Rose, oh. Strawberry. Pati sa'yo, Emil. Para matchy-matchy kayo. Ay! Tigilan mo ko, Ruby. Akin na yung juice.
Eme ka girl, gustong gusto mo naman.
Tinatawa-tawa mo dyan. Gusto mo pektus?
Tapos na.
Ha? Ang bilis mo naman. Tingin nga. Ba't ganun? Ang ayos naman ang gawa mo.
Dapat ba hindi?
Hindi kasi, hindi ka naman kasi katalinuhan sa classroom. Pero, pag gumagawa ka, okay naman. Tapos, ang bilis mo pa.
Siyempre, andito ka, Pres. Este, nakakagana gumawa dahil ng juice.
Wala natin na in love na si Rose. Di ba type niya yung mga matatalino?
Oo nga, ate. Crush ka niyan, Emil.
Uy, hindi! Tumigil nga kayo, mga buwisit.
Eh, grabe no.
<laughs> Crush mo pala ako, Pres, ha?
Hindi! Tumigil nga kayo!
Oo, crush ka niyan, Emil.
Ay, <laughs> grabe na! Ang tamis nitong juice. Glaxunte is available at TikTok Shop, Shopee Mall, LazMall, Shop by seven eleven, and Healthy Organic P H. Box awat na dyan, wala pa tayo sa kalahati.